Well, I'm having conversations right now and eto na-realize ko lang, so gusto ko lang i-share. Kasi uh, merong isang bagay dito na talagang kahit na ilang ulit ko na nakita, but still, yun pa rin yung i- iniisip ko. Kaya talagang sinabi sa akin na yan yung power ng first impression. Yung stereotype na talagang kahit na nakita mo na yung totoo, hindi pa rin nababago sa pagtingin mo kasi yun na yung pinaniniwalaan mo. And it's the same with the stereotype towards the Filipinos here na talagang hindi mo ito makokontrol. Kapag may nami-meet kang Taiwanese, sinasabi nila, "Ay, may maganda palang Pilipina." Alam mo yung sabi mo, bakit akala bakit akala nyo walang magandang Pilipina? So, noon ba or yung nakikita nyo ba talagang Pilipina na pumupunta sa Taiwan ay talagang pangit? Habang tayo sa Pilipinas, nag kaliwat kanan ang beauty contest kasi ang daming magaganda, 'di ba? So weird. Kaya yan yung talagang importante na dapat maganda yung impression natin ibibigay sa Taiwanese or kung sino man yung nasa, nakakasalamuha natin. And stereotype really matters. Kaya sana no, um, lahat tayo itry natin na maging presentable para naman mabago natin yung stereotype towards the Filipino people. Lalong-lalo na sa mga Filipina na akala ng mga Taiwanese eh pangit.